Mister Daniel Razon, kibuin mo ito. Kasi nalubog ka na rito eh. Isipin mong ipinahayag, isipin niyo mga kababayan, ito pong Believer Magazine, ang ibig sabihin ay B L E Forever. Ano po? Doon sa page thirty-eight, nakakatawa, nakakatawa, bakit? Sapagkat, para doon po sa mga ngayon lang sumubaybay sa akin, doon sa page thirty-eight, anong nilagay doon? Pakita natin yung page thirty-eight. Doon sa Believer Magazine. Ayan o, nakalagay oh. Like Moses, ayun o, nakalagay, paki-enlarge. Ang nakalagay po, like Moses, the king of Egypt. <laughs> Isipin nyo, si Moses daw, hari ng Ehipto. <laughs> Kailan pa naging hari ng Ehipto? Oh, sagutin mo ito, Mister Daniel Razon. Kailan pa naging hari ng Ehipto? Ha? Si Moises. Ba't di mo kinikibuyan? Oh, natatawa na. Marami natatawa tuloy sa... Ah, ewan ko kung anong nasa isip nito magtiyuhin nito. Anong pahina ng Biblia na si Moises ay hari ng Ehipto? Kaya itong si Mister Daniel Razon, oh, hari ng sablay eh. <laughs> Isipin niyo ituro, si Moses daw ay King of Egypt. Ang tindi nito ni Mister Daniel Razon, kibuin mo yan. Ha?